Iyan mga matik, dahil sa itong mga bata to. Ayan. Bibigyan natin ng saranggola. Sige, kunin nyo na yung tali nyo. Baka wala kayong tali, wala saranggola.
Wala yung akin eh.
Maghanap ka. Yung mga kamatik, ah, nangako ko dito sa mga batang to na bibigyan ko sila ng saranggola pagka nagkita kami mga kamatik. Lalong to, oh. Itong makulit na to.
Ayoko. Ayoko sa'yo. Ayoko niyan. Ayoko.
<laughs> Ayan mga kamatik, nagtampo yan kasi di nabigyan. Pero ngayon mga kamatik, bibigyan ko sila ng saranggola mga kamatik dahil sa malakas ang hangin ngayon. Ayan, bata pa nagtampo na mga kamatik. Kaya pagka nangako ko sa mga bata, kailangan tuparin nyo. Dahil sa nangako ko mga kamatik, di naman ako nakapag pumunta dito dahil sa may trabaho. Ngayon lang uling linggo mga kamatik na magpapalipad. Malakas ang hangin ngayon, sarap magpalipad mga kamatik. Oh. Ayan mga kamatik. Ayan, napakaganda ng hangin mga kamatik at makulimlim. Ngayon susubok tayo at bibigyan natin itong mga bata to. Kinukulit kasi ako mga kamatik. Kaya bibigyan natin. Sabi ko pagka may tali sila, bibigyan ko. Pagka walang tali mga kamatik. Ayan. Ano, may tali kaya? Ayan, yan, yung batang makulit na yan, no? Ayan.
Ayoko nga sa'yo.
<laughs>
Wala pa.
Ayan, oh, ayan, oh.
Lalabo. Lumaki tubig eh.
<laughs> Ang mga bata nga naman mga kamatik, pagka nangako, nagagalit mga kamatik. Ayun mga kamatik, dumating na yung mga bata. Nabibigyan natin sa saranggola.
Ikaw, Richard, wala.
Wow. <laughs>
Wala. Ano po Ano ko? Nagapon pa.
Ayan sila mga matik, nangako ako na bibigyan sila mga matik na saranggola.
Ikaw kayo magkabit ya.
Kaya na.
Ay, madali na yun eh. Hindi ko pa marunong.
O yan. Ayan o, may butas dyan o. Yun na lang yung kabit mo ha. Ayan. Wala kang tali.
Ay, ito.
Wala kang tali. Next time. Kasi yung pagka pinaglaruan niya, walang tali. Masisira lang. Oh.
Ikaw, Richard. Ano na?
Ayan ba? Oh.
Thank you.
Okay.
Di ko mawala ako. Iyak yan, iyak yan.
Wawa naman bata. <laughs> Metallica pogi. <laughs> Seryoso. Bali ito, binigyan ko. Ayan, mga matik. Gusto mo ba saranggola? Ayaw-ayaw ko pa eh. Ah.
Ayun o, si mama meron tali dyan.
Ay, wala na ata. Dalawa lang pala. Wala na, dalawa lang pala nadala ko. Next time na lang uli. Ha?
Time lang daw mauli.
Ayan mga matik, bali binigyan ko sa saranggola para ma-enjoy nila yung pagpapalipad ng saranggola hanggang itong malakas yung hangin.
Saringgola. Ba't saranggola?
Saranggola.
Saranggola, hindi saranggola.
Ayan.
Wala kayo na to.
Iyon mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Pinakita ko lang dahil sa nangako sa mga bata. Ngayon, bibigyan ko ng saranggola.
<laughs>
Dito lang yan. Oh. Ayan, dito. Oh. Ayusin mo yung tali.
Ano na?
Ayan, oh, nakasabit.
Next time ko na lang daw.
Mm.
Nakasabit?
Mm-mm.
Kala ko nga tatlo.
Mm, yan.
Meron ka pa eh. Ayaw.
Lilipad yan, walang hangin. Ayan mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Dahil sa nabigyan na natin sila, magpapalipad din ulit ako. Salamat.
Ikaw, Charles. Paano yan? Wala ka.